Tanong ko lang, alam niyo ba ang mga ibig sabihin ng mga ito? Kung alam mo, edi wow, good job! Tignan natin kung alam din ng mga matatanong ko ngayon. Itong ating cheat sheet, may, uh, may kodigo tayo dito. At uh, actually mukhang yung table na yan, naghahanda na sila eh. Tignan natin. Kenneth, tanong ko lang, anong ibig sabihin ng D I L G?
Department of Interior and Local Government.
Tama. Palakpakan naman natin siya. Okay, okay, okay. Tanong ko lang, ano ibig sabihin ng pag-asa?
Philippine Astronomical Geomorical. Ay, hindi ko alam.
<laughs> Ano sabi mo? Geronomical? Geronomical?
Geographical.
Geo?
Graphical.
Geographical?
Ano yung asa? <laughs> Hindi ko alam yung asa.
<laughs> Sam, ano yung ibig sabihin ng D O S T?
Nakalimutan ko, sir. Nakalimutan ko.
Department of?
Nakalimutan ko.
Department of Science and?
Technology.
Technology. Ah, okay. Thank you, Sam. Ah, ito, isa pa. Tanong ko lang, ano ibig sabihin ng L T O? Kuya, tanong ko lang, ano po ang ibig sabihin ng D O S T sa Pilipinas?
D O S T, sa Bicutan niya, sir. Hindi ko na ma...
Sa Bicutan.
Oo,
Oh, okay. Ano yung ibig sabihin nun? Department of?
Depart- Department of Science, sir. Science and Technology.
Ayun! Galing. Ano ba ibig sabihin ng L T O?
Ah, Land, ah, Land Transportation Office.
D O S T.
D O S T? The part.
Hmm.
<laughs> Ala, di ko din po alam yun.
Department of
<laughs>
Science.
Sa Science and Technology. <laughs>
Eh! Anong ibig sabihin ng D I L G?
D I L G, um, Department of mm, D I L G, Department of
T V J.
T V J, Tito Vic Joey. <laughs>
Eh! Basta ako, alam ko ang pinakapaborito kong acronym ay G M K o Good Morning Kapatid. Ah, di ba? Hanggang sa susunod na tanungan, ako po si Justin Quirino para sa Tanong Ko Lang. Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.